Hello po, mga ano, mga ka-TikTok, ka-Instagram, at saka ka-F B. Narito po ako. Wala akong masyadong isda ngayon. Ayan po, oh. Tignan nyo. Ah, kasi po gabi na, gabi na po akong ano, ah, pumunta rito. Kaya ito po yung mga pusit na sariwa. Hello po, nandito na naman tayo ha. Para makita niyo ito, pakikita ko sa inyo. Ito po, ang um, tinatawag nilang lumot. Tingnan niyo po itong lumot na ito. Ito, di po ba, ano, ito po, di po ba magaganda? Tingnan niyo, ayan. Ah, yan po yung size na maganda, tsaka maputi. <laughs> Dito po tayo. Ito yung ano, tinatawag na alimasag. Ayan, alimasag. Ayun naman po yung tanigi. Ayan. Kita niyo yung tanigi. Ito naman po yung alimasag na lalaki. Eh, eto, puro lalaki ho yan. Tapos, ayan, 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 may bantay. Dito po tayo para makita niyo naman itong kanilang ano. Ito yung tinatawag na portahon. <laughs> Ang portahan na to, ito ay tinatawag na salay ginto. Ah, pwede ho itong retail, pwede din po uh, wholesale. Dito po to sa Simaco. Ayan po yung mga tauhan. Ayun yung mga tindera magaganda. Nakita nyo naman ah. <laughs> Ayan po, pinakita ko lang sa inyo eh. Ganun, ayan. Ayan. Oh, paano po yan? Ah, bye muna po. Hello po, taga TikTok, Instagram, F B, dito po tayo. Ayan, nakikita nyo dito. Ah, ito po yung tinatawag na buy and sell. Ayan, tingnan nyo. Yan yung ano, kuha nila. Ayan. Dito po tayo. Ito naman, yung mga gulyasan na magaganda, nakita nyo naman. Oh, diba? Sariwa po to. Ito yung tinatawag na ano, ah, Malabon na fish market. Ayan po siya. Nakikita nyo, ha? <laughs> Oy, kuhay naman kayo dyan, oy. Makikita to nyo bukas. Bukas na umaga. Ayan. O, dito po tayo. O, dito tayo. Diba? <laughs> Inaalaman mo naman ako. Kasama ka nga, yung katawan mo lang makikita.
<laughs> Ito po yung pusit na tinatawag.
May porsyento kami dyan.
Ayan. Ayan yung mga ano, kalakal. O ngayon po, ikot mo konti. Ayan. Ngayon po, ah, magpapaalam muna po ako.
Debe, debe sa pala.
Hello po, taga TikTok, Instagram at F B. Star Maker, andito po sa Ka Esmeralda Sedilla nyo. At nagpunta po ako rito sa Malabon, ito tinatawag na Malabon Fish Port. Kaya nga po, inulit ko na pumunta rito. Dati po ako nagbabayis dito. Ito po yung kay Maring L B ko. <laughs> Ito po yung anak niya, si Rosalie. Ayan. O, ito yung pinababa nila. Ayan. Ito po yung tinatawag na espada. Ayan. Ito yung porkaw na ano, espada. Alam niyo ba ang, at, ang pangalan nito is Speedy. <laughs> Ang pangalan nito Fermin. Ang apelyido nito Tigas. <laughs> Kaya nga po pinakikita ko sa inyo, galing doon papunta rito. Para nakikita niyo po ang lahat. Ikot mo yung lahat ng mga ano natin, mga kaibigan. Yan. Ayan, nakikita nyo ha. Ayan, kaway-kaway naman kayo. Kayo naman eh. Bibigyan ko kayo ng libreng sticker. <laughs> Ayan. Nakita nyo ha, pati doon ha. Nakita nyo naman, dinalaw ko sila. Di po nakakatuwa po dahil dito sa bayan, kahit hindi ka nakabihes, masipag ka lang, ah, mabubuhay ka. Eh, hindi ka ba sa mayaman? Kailangan magbihis, pupunta sa opisina. Kami dito lang. Eto mga kamay namin, oh. <laughs> Magkakaroon na kami ng pera. <laughs> Bye-bye po, mga taga-TikTok, Instagram, ah, F B, Star Maker. Nandito po si Camila ninyo. Ah, dinalaw ko po ito dahil dito po ako galing. Ako ang bias dati dito. Ito ang ano kay Kam-, Kamara. Kay Muring po to. <laughs> Dating kasama ako nagbabayas sir. Dinalaw ko po sila. Ito. Ayan ang huli dito. Ayan. Kaya kung gusto niyo bumili, pumunta po kayo rito. Ayan po. Ayan. Kita niyo yung puset. Ayan. Ang ganda po ng pusit na yan. Dito, sariwa ang puset. Di kayo makakita ng ilado. Pag ilado yung mapula. Pero ito, tingnan niyo. Yan. Dito po tayo. Yan. Tingnan mo yung, ama, yung, yung ano nila pangalan. Ayun. Ayan po. Nakikita nyo ha. O, dito po tayo. Yan. Dito tayo. Dito naman tayo kay Mureng. Ito. Oh, ito po yung kay Mureng. Ayan po. Ayan. Ito. Ito. Ito tinatawag na lapad. Ayan. Ayan po yung lapad ha. Ayan. Nakita nyo ha. Ang lapad na ito, um, minsan ito ay maraming kumukuha dito. Ah, ginagawa nilang tinapa, ginagawa din nilang ah, tinutuyo. Kaya po dito, lahat ng klase ng isda, kapag gusto nyo, pumunta lang kayo rito sa Malabon Fish Market. Ito po talaga ang lagtakan ng isda. O paano po? <laughs> Ah, paano po? Marami pong salamat sa inyo.